Good morning, mga katrumpo, samahan niyo kaming magpintura ngayon ng aking maliit na kwarto. Noong nakaraang taon pa nga ito, pero ngayon ko lang siya gagawa ng maikling video. Syempre, as always, nandito yung mga alaga ko nakikiisyoso kung anong ginagawa ko. Habang abala nga ako sa pagpipintura dyan, nagtatalo-talo na sila dyan kung sino ba yung susunod sa akin na magpipintura. Para paikli nitong video, hindi ko na pinakita yung buong proseso, pero ang unang-unang ginawa dyan is nagpatapal ako ng skim coat sa buong pader. Pagkatapos, para makatipid, ako na yung nag-apply ng primer. At pangatlo, yung final coating, which is yung kulay na gusto ko talaga doon sa kwarto. Hindi ko na matandaan yung pangalan ng pintura na napili ko for final coating, pero may pagka-grayish purple siya combination. At dahil kitang-kita at ramdam na ramdam ko kung gaano nag-aalab si Kalbo at si Inday na makapagpintura, ay hinayaan ko silang ma-experience ito. Nasa 12 by 14 nga itong sukat ng kwarto. At sa pag-accomplish ng project na to, ay gumamit ako ng dalawang bags ng skim coat, 1 gallon ng primer at 1 gallon ng final coating. At alam niyo ba, mga katrumpo, masabi ko lang na ang pinaka nakakapagod na part sa prosesong ito is yung pagliliha. After ng skim coat, kailangan mo lihahin yung mga nakaumbok o mga uneven na surface. Kaya naman, kinabukasan, after ng araw na pagliliha ko, eh halos hindi ko na magalaw yung kamay ko. Pero tiniis ko na lang kasi nagmamadali na ako, gusto ko matapos ko na agad yung pagpipintura sa kwarto. Kung napapansin nyo ay hindi maganda pagkakalapat ng pintura, yun ay dahil first coating pa lang ito, mga katrumpo. Pero nalagay ko na yung second coating, okay naman yung naging resulta. Masasabi ko na nakatipid ako sa project na to ng mga 1.5 or more kasi ako na gumawa ng pagpa-primer at pagpipintura. Kung pinagawa ko to sa tao, abot sila ng 2 hanggang 3 araw. So yun nga, kung kaya naman natin, tayo na lang gumawa para makatipid. Ayun lang, mga katrumpo, thank you for watching!